Magpasakop ka sa Diyos at makipagkasundo ka sa Kanya upang pagpalain ka niya. Tanggapin mo ang Kanyang mga itinuturo at ingatan mo sa iyong puso ang Kanyang mga salita. Kung manunumbalik ka sa Diyos na makapangyarihan at aalisin ang kasamaan sa sambahayan mo, pagpapalain ka niyang muli. Huwag mong pahalagahan ang iyong kayamanan. Ituring mo ito na parang buhangin o batong nasa ilog. At ang Diyos na makapangyarihan ang ituring mong ginto at mamahaling pilak. At saka mo matatagpuan ang kaligayahang nagmumula sa makapangyarihang Diyos, at hindi ka mahihiyang lumapit sa Kanya. Manalangin ka sa Kanya at didinggin ka niya. Tuparin mo ang iyong mga pangako sa Kanya. Ano man ang binabalak mong gawin ay mangyayari, at magiging maliwanag ang iyong daan. Kung may taong nanghihina, at kung idadalangin mo sa Diyos na palakasin siya, tutulungan niya ang taong iyon. Pati ang mga taong nagkasala ay ililigtas niya sa pamamagitan ng buhay mong matuwid.